Medyo madilim na. Iwan ko lang kung maliwanag sa video to. Makulimlim. Dulot ng habagat pa rin. Ay. Ito yung harap ng Pasig City Hall. May mga bakod na kulay blue, yero sa kaliwa. Tapos kakanan tayo dito, papuntang way, papuntang cruising. Diyan sa unahan, Pasig Cathedral. Puntang Pateros. Ito, way ito ng mga papasahero, jeep. Makapal ang ulap dahil sa habagat kaya madilim. Kukunan natin ng video ang itsura ng City Hall ngayon. Kung ano na ang kahinatnan ng tibag nila. Malapit na tayo. Ayan na, ayan na po ang itsura ng bago ala tinibag na lumang Pasig City Hall. Ayan na. Yan. Ang Pasig City Hall. May pangalan pa na natira, oh. Letter Hall, Hall. Nawala na yung Pasig City. Hall na lang natira. Zoom in ko.
May nakatakip na puno. Ayun yung hall. <laughs> Nawala na yung Pasig City. Hall na lang natira. Kapiranggot na lang na iwan dito sa side na to. Malapit na. Yan. Yan po itsura niya. Saglit lang ah. Kailan lang na huling nakunan yan. Mayroon pang mukha. Ayun. Tapyas na ang kabilang mukha. Abante tayo sa unahan. Ang itsura doon. Si Tatang nakatitig doon sa building ng City Hall. Inaalala niya yung suki siguro to dyan. Labas-pasok sa loob, hingi ng tulong. Ayan. Tapos kakanan tayo. Tapos kaliwa sa gilid, puntang Mega Market.
Maaga pa pero ang kapal ng ulap kaya sindihan na ng mga ilaw tong kumulimlim tuloy dahil sa dalawang bagyo. Dito tayo, shortcut tayo dito. Ah, di makita. Sige po. Ito yung ang itsura. Dito sa kanan yung ayan, Tanghalang Pasigueño pala. Building. Ito yung bulwagan ng lungsod ng Pasig. Isa, ito yung nakita ko doon. Ang building na to. Tapos ito na. Yan. Fast food na yan, bago lang yan. Yan. May bagong fast food dito. Dating malaking hardware rin yan sa kanan na yan. Ayan.